Ang dilim sa probinsya, sa pupuntahan naming cottage. Ang dilim. Ayan.
Ano
Ano trip ni Dad?
Dahan-dahan lang. Parang baka mamaya, iba na pala. Dead end na pala to.
<laughs> Oh, tingnan mo yung dadaanan namin.
What?
Parang bituka ng manok. Oh, ayan oh.
What?
Ayan ang aming dadaanan. Parang bituka ng manok. <laughs> Kanina pa tayo niloloko to ng kuruma na to.
どっ か にちょっとねえ。
Sa akin kara, kuno kuruma, baka ni stereo.
Taiko, what can you say?
I can't believe there's snow.
I mean, before we go here.
Pero ay mo naman yung dinaanan natin ay ano, grabe naman yung ano na yan, oh.
<gasps> Living beings!
Bago kami nakarating dito sa aming tutuluyan, ayan ang aming daan, parang bituka ng manok.
Oh, look at the hotel. It's worth it.
Look at the living beings!
Andito na kami.
ちょっと待って、中で聞いてくるから。
Oh, God.
Okay. Go, let's go.
前もって
Samahan niyo ako para sa haunted house ko.
<laughs>
<laughs>
Ano ba naman itong ginawa ni Daddy? Ito yung ating... Wow! Saan ang ilaw nito, Lini? Ito. Wow! Ito ang aming pagkain. Samoy.
Help me.
Ito po ang aming cottage beso.
I don't like it.
Sabi, laki siya. Ang daming room.
Oh.
Apat na naman kami.
Ayan.
Meron din dito, ano,
Baka dito may mga ano gamit.
saan ba aming sento dito?
Onsen, onsen.
Onsen. Friday.
Spadomia. This is Spadomia.
What is this? Nakakashock ko.
Saan natin?
Tapos pagbukas, ah!
Ano yan?
Ah! Jacuzzi!
Uy!
Yeah.
Ito.
Grabe, laki. Bahay na, ano ba to?
Onsen to eh, onsen.
Hindi pa ito.
Luwag, grabe, laki.
Pwede na itong ganitong bahay, ano?
Oo.
Parang gusto ko yung style na.
Grabe. Ayan ang labas, oh.
No! No, I want to sleep with you.
Upstairs.
I want to sleep with you. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.
Let's go, let's go.
I'm hungry. I'm hungry.
Wow. Ooh. Ay, eto yung room.
Binukas ko lahat ng ilaw eh.
Oo. Ito room ni Ray ko nga. Ayun ang room ninyong dalawa. Ito room namin. Na. Okay na. Ano din eh?
Ganun din.
Room din? Oh. Ay, ang daming room. Oh. Na.
10, 20 yan pwede.
20 o dalawahan, dalawa. Oo, pwede. Ayan, okay.
Sa lapag yung iba.
Oo. Ay, oo, may mga putong ko nakita dun eh, no? Mga putong.
Pang sa dyan, oo, pwede sila dyan eh.
Kahit 50 <laughs> siguro kasi dito.
Pwede eh.
Oo.
Dahan-dahan na.
May mga putong pa eh.
Gusto ko ganito yung style ng bahay.
Oo.
Hindi naman kaya-kaya ito.
May mga putong.
Yung style na to ganito, bahay.
No?
No, ano.
Don't leave me alone, okay?
Ganda.
Don't leave me alone.